Wala pa ni Gahi. Oh, ha, ha! <laughs> Dawaton nato ang glue. Oh, dawaton daw ang glue. Tagay ko butang na katol.
Alimatok.
Katol.
Buli.
Lagot ka.
Okay, dawaton nako ang katol kay wala man ko niingon og ko ani ingon mag butang na katol, dawaton gyud nako ang katol. Tagay ko butang na halang.
Si Telma.
Anong halang wang ko?
Because you're so hot.
Kung dili pa lang giniminyo si Kuya Madi. <laughs> Kaya lang, Kuya. Okay, dawaton na ako. Tagay ko butang na halang.
Sili.
Kanang butangan og alitap-tap yung mata. Hala.
Um, out na ka. Dili man na halang, pan man na siya. Hapdos. Madino. Bye, Kuya, deserve nimo matanggal. Hawa diri sa akong atubang. Duha na lang, duha na lang. Nganong sila man gid ang nagpabilin? Murag wa man ko'y napilian. No? Okay, kay duha na lang man mo. Hatagi ko ang pangalan sa politiko.
Cabalquinto.
Hala.
Ah! Ay, dayo ka. Dayo dayo siya Madi, so wala siya idea. Paila-ila sa nato si Mayor, si Gov, si Kapitana na Adria sa ato, si Sir Jerry. Okay. Dawaton nako ang excuse niya na dayo siya. Taga-asa dayo ka, sir?
Sultan Kudarat.
Kinsay mga taga Sultan Kudarat dire? Kinsay dili taga Maragusan? O, panguli na mo, hapit na alas dose, unsa na may oras? Unsa pa may gianhi gyud ninyo diri tara sa Maragusan? No? Okay, last two. Tagai ko. Tagai ko. Tagay ko pangalan sa kanta.
Muli.
Ikaw lang.
Sure gid ka na ako lang.
Ikaw lang lagi.
Unsa ka ka sure? Unsa ka ka sure?
Mapatay pa mong silingan.
Ah, ayaw kay napa si Kuya. <laughs> Wala gay marag naglibog ko unsaon ni sila pagpahawa. Gusto na ko mahawa ni siya. Ano kay ako ang gusto. <laughs> Nagplano na dahil ko. Okay. Tagai ko og pangalan sa eroplano.
Airplane. Spaceship.
<laughs> Ah! Bye. Room number one two four. Palakpakan nato si Kuya, mga madi. Okay. Kay si Kuya man ang nakadaog siya, ang ako ang dalon karon sa langit, sa akong kalakaw. Kuyog ang iyahang kalag na untana, padawaton sa Ginoo ang iyahang mga kasalanan. <laughs> Ayaw. Actually, kagay na nangulba ko, kay gipauli na tanan ako sa Ginoo. Mao gayong nag-ulan og kusog, pero nihangyo gyud ko, Lord, tagay sa gyud ko thirty minutes lang, Lord. Kailangan ba og passport mo adto og langit? Testing niya. Kung naa bay passport. Ha? Ako may pangutan ha. Hi, Kuya, kay ikaw man ang winner nato. Karon nato siyang palakpakan, mga madi. Hawa na. <laughs> Kuya, unsa nimo ka-love ang imong asawa?
Love kayo, sobra.
Mga baka ko diri mga lalaki. Imong asawa o ako?
Ah, istorya na ulit, Telma, pero fan gyud kay nimo ako ug akong asawa kay wala pa kay libo na follower. Nag-follow na mi nimo kay ganahan mo sa imong content. Tinuod yun na! Tinuod yun na! Umatay mo karon, Telma. Yes!
Gusto na ka mamatay? Gusto na ka mamatay?
Kung ikaw mo patay, masagot na lang po ko.
Kuya, kung mamatay ka, tapos ibalik ta ka sa kalibutan, ng tanan magkita ta. <laughs> <laughs> Grabe, oy. Ha, oh. Mahadlok man ko ka kuya mo interview madi kay basig na yung asawa basin ma-post niya ko. <laughs> Basin maalaan na sad ko og tiger. <laughs> Okay kuya, gusto na ba kay gusto pasalamatan sa ato ang mga audience?
Ah, pasalamat na ako tanang tao yung sa Maragusan na ni-participate ani no. Ilabi na sa to ang Mayor Cabalquinto. Hindi na may tanan kung wala siya. O, sa tanang tao na diriya, salamat kayo na nitambong ta. Mo to.
Okay, salamat bitaw. Unya na ang kiss. Ayaw sa karon. Nagtan-aw pagali mo mag-kiss na mi. Bitaw madi, grabe ko ka, grabe ko ka-impress sa inyong lugar kay eight days na daw mo nag-celebrate diri ah. Tinuod? Oh, grabe. Tapos first time na ako ni-attend og ing-ani gyud kadaghan na tao madibisan diri sa kilid na yung mga tao. First time sad na wala ko naka-encounter na na nagsinumbagay sa kilid. Oh. Pero na ako'y nakita nagkinuhitay. Ha? Nagtuo ka na wala ka kanakitan. Araw mo pala, ha? Labi ko'y nauyab diri sa una sa Maragusan. Ang iya pangalan, Algin. Basta, hindi na ako malimtan kay Algin kay dili pantay ang itlog. <laughs> Ya, pantay man ka lang imuha ya.
Basta laki kay bitay itlog ana ba.
<laughs> So, bitay sa ting ako, ya! Sabi pasabot nimo na basta laki, bitay ang itlog. Anong dili man ibitay ako, ah? Bitaw madi, grabe ka sakit ang akong gibati karon kay para para makasuot kog ing-ani, kailangan ganyan ako siya isulod sa ako ang lubot ang akong duha ka itlog madi. Yes. O sa gali mabuthan kog isa. <laughs> Karon walay ni buto. Pero gusto na ako ni pataklaan sa imo ya para mabuto. <laughs> Isira ta diri ano ka. Okay kuya, daghang salamat kay ikaw man ang winner. Oh. O, unsay gusto ninyo? Kiss. Kiss me. Wala man hino ni Malaysia ya kay pareha ra man ta lalaki. <laughs> You know? At the end of the day, naghapon ko'y itlog. So, dili gyud ko dapat silosan sa imong asawa yan. Okay, ready ba? Okay ba sa imo? Nakisan ko nimo?
Ah, okay na.
Mamayutay ni si Kuya ba? Okay, music maestro. Mag-start ta diriya sa aping.
Na may love ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay, pero hindi na tagal lumabas din ang tunay na kulay. Ang iyong kilay magpapataas at namimintas, pero sa libong pera ang iyong winawadas. Para kang snake, ugali mo'y nakakasing. Kung iyain mo ko, talagang nakakashrink. Pero bye bye, don't tell a lie. Bakit mo ako laging dinideny? All the good stuff that wala man lang recognition. Mahilig ang collection, pinawala aking attention. Yo, anyway, every day, ipatangkay ang iyong attention. And then one time nahuli kita na meron ka kasi. Mas gusto ko pa na magpa-crucify kaysa harap-harapan na akong stupefy. So don't be mad, so don't be sad. Lahat ng kapatid mo nilalaki. Okay, thank you, kuya. Pwede na ako ni makisa. Unsa niya sudan gay na yan? Tagnaw na ako ginamos. <laughs> Okay, music maestro. Maestro mo kiss si kuya. Unsa man ang music nimo, maestro? Sweldohan ka dira ang tarong dili man gali ka makaandam ang mga music dira na sakto. Lagot ko sa inyo ha. Music maestro. Dili man na mao!
Kiss me, darling, beside the building, swing, swing.
<laughs> Thank you, kuya. Thank you, kuya. Nahadlok ko sa imo kuya. Unsa sa man?
Pero, na dako kay privilege mga katubang ako si Telma kay since na wala ko siya kaabot og one K na mga follower, nag-follow na mi niya. Sige, tinuod na. Ganahan kay mi sa mga content kay walay kuan. Basta kay idol kay idol kay kay idol kay kay nako og sa akong asawa kay walay masakitan sa tanan mo mga content niya. Pure fun gyud. O pasalamat mi kang Telma. Tinud-anay gyud na makalingaw gyud kayo. Salamat kayo.
Kiss na sa, di sa nasad ka kiss kay ko sa.
Nakay gusto pasalamatan na sad kuya?
Um, salamat na ito ng sa batang mayor, tanan lang, organize natin. O ikaw, nariabot ka diri na. Fan kay minimo dam.
Oh, kiss na sad. Kiss. <laughs> Pasalamat na sad.
Nagara lang po si Telma kung pasalamat ko. Salamat kayo.
Oh, tiwas sa ang inom dito kay murag hubog na ka. Wala ka balo si kuya sa ingon balik-balik lang. Ay, oh my God. Palakpakan nato si kuya.